Yun mga ka-travel, dito din nakaligtas nga tayo sa may Baclaran, N A I A four, tapos sa Tambo, dito naman ngayon sa may ano, Roxas Boulevard, ayan oh. Ayan, agoy. Grabe. Ang taas hanggang Quirino na yan doon oh, sa may stoplight daw ang haba. Sobra, naging pantay na yung ano kalsada. Mga truck lang yung ano lumulusong ngayon oh. Oh. Pero liliko yan sa kabila. Yan, sobra na yung hanap ng paraan natin makapasok lang. Puro baha. Ay dito sa kabila ganyan, pag ganyan yung tubig oh. Oh. Tumirik na nga doon truck oh, truck. Sa gitna. You know. Grabe, nagbisto lang ano na to, dagat ang buong ano ano Manila oh. Ay, nako. Mga basura, laglitawan, ano. Pero mamaya tatry pa rin natin mga katravel yan. Pag walang ano, pag lulusong pa rin natin. Pag wala yung mga truck yan. Try natin eh. Lumusong yan oh. Tingnan natin kung di mamamatayan. Aro, namatay yan. R S yun, ay Honda ano, one two five. Dami kasing bus eh. Mga katambay tayo sa may overpass pababa.
Delivery pa naman to.
Kabila mga travel, dami doon. Yung way para kay ano, kay Diwata, overpass to ng Pasay.
Ice cream. Ice cream boy.
Ayun, dami nakatambay, naghihintay yon. Hihintay na humupa yung baha. Ayan oh. Wow, basura.
Ice cream boy ba? Ice cream boy. Tunaw ng ice.
<laughs> Ayan oh. Ayun, hanggang doon. Naku po, malalim talaga doon kasi oh, nahirap-hirapan yung ano, yung bus. Sniper, baka kaya ng sniper yun. Go kuya, pag kaya niyan, kaya din natin. Kaya din ng ano natin, G T R to yan oh.
Hindi yan lulusob.
Hindi yan, yan. Pag kaya niya, paglulusob siya.
Sure din ako.
Andun na si sniper, naguhunat. <laughs> Naguhunat. Ayun, ayun. Kaya ni sniper, yun oh. Kaya ni sniper, yun oh.
Wala naman pala, hanggang kalahati, ano lang, umaalon lang. Ayun, lubog na si sniper. Ayun. Sobra palang taas talaga dun, oh.
So, ala.
Alahi, si Mio sumunod. Ay, Honda Click. Diyan lang banda sa may gitna. Pag doon, wala na. Yun, oh. Naku po, mayroon pang ano, hinimatay. San Pablo City, Laguna. Daming stranded mga katravel, oh.
Ala. Ala, naabot ang tubig doon sa banda niya. Naabot ang sa unahan, oh. Ito na nga itong sniper. Ah, tubig. Papunta talaga doon.
Oh, doon, wala na. Ayun, oh, nandun na siya, nakaahon. Wala nang ulan, tara. Try din natin. Ayan, kaya natin yan, wala nang ulan. Pag nakalusot tayo dito, yun, ayos na. O yun mga travel, tatry namin. Pag nakalusot kami, mag-video na lang kami doon. Yan yung mga baha, oh.
Ah, lalo mo.
Yan, thank. Oh, please like and share po sa kamay natin na puro na baha, puro basura.
Problema ang motor mo.
Ayan. Parang dagat talaga.
Huwag na, uy.
Atras si ano, atras yung kotse. <laughs> Hindi buo ang loob.
Kaya yun.
Atras sa baba niya, no? Diyos yan ngayon.
No?
Oh.
Gulong.
Kalahati na truck. La.
Patay ka, malo ka.
Ala ka, tumba ka ngayon dyan. Alo, no?
Ay.
Ala. Opo. Ala ka, lumusot pa yung ano. Grabe oh, mga travel. Overpass Pasay. Hmm? Ang dagat oh. Mahalo no.
Allah.
Oh.
Allah. Allah ka. Allah ko
Ito, may motor.
Ay, motor oh.
Go, go, sniper!
Mataas ang tambutso.
Eh. Ah, mataas yung tambutso niya eh.
Taas pala yung tambutso niya, oh.
O yun.
Ah.
Pugak-pugak yung tubig.
Bago na yung tunog, ah.
Ala ka, nandyan may kasunod na truck.
Mahirap lang kasi pag na, ano eh, huminto ka dyan eh.
Oo.
Okay lang kung tuloy-tuloy, dire-diretso lang, primera ka, dire-diretso. Pag uh, nag-revolusyon ka dyan, patay ka dyan.
Ay, nako.
Sige na pa, tayo.
Ayun. Kaya, oh. Kaso tumigil siya doon. Nangyari.
Eh, ginto yun siguro.
Pata- palagpasin natin yung mga truck.
Bumalik yata yung kotse ah.
Oh, doon doon, pumasok.
Kasi traffic din yata yung kasal dito. Hindi mo rin alam.
Uy, si ice cream boy.
Ha?
May puso.
Tirik na tirik. Okay, tara na. Try natin, itry.